Nag-viral ang mga larawan ng Passenger Princess ni Kim Chiu, umani ng papuri mula sa mga netizens. Kamakailan ay nag-post si Kim Chiu ng sunod-sunod na larawan sa kanyang Instagram feed. Pinakita ng aktres ang kanyang kagandahan at nakaistilong O O T D sa mga nakakamanghang larawang ito habang nagpo-promote ng isang automotive brand. Ang mga larawan na nag-highlight kay Kim sa iba't ibang post ay nagpapakita ng papel ng isang passenger princess. Kaya naman nilagyan niya ng caption ang kanyang post na Chinita Princess turned Passenger Princess. Ang paborito kong bahagi ng paglalakbay patungo sa trabaho ay kapag na-enjoy ko ang pangalawang hilera ng Hyundai Custin ng mga V I P na upuan na may relaxation mode. Napakakomportable na halos makatulog ako, sulat ni Kim. Nauna na nga rito tinanong si Kim Chiu sa isang It's Showtime episode tungkol sa second chances sa segment na Especially for You. Tinanong ito ni Vhong Navarro kay Kim. Para kay Kim, hindi na siya magbibigay ng second chance, lalo na kung iiwan siya ng taong mahal niya. Gayunpaman, ipinaliwanag din ni Kim na ito ibang kaso para sa lahat at maaaring magkaiba ang mga sagot. Si Kim Chiu ay isang Filipina-Chinese na actress at host ng telebisyon. Nagtagumpay siya sa showbiz matapos maging panalo sa Pinoy Big Brother. Ipinanganak siya noong April nineteen, nineteen ninety sa Cebu City sa Chinese businessman na sina William Chiu at Luella Yap. Kilala rin si Kim bilang prinsesa ng Chinita at minsan tinawag na prinsesa ng mga pelikulang Pilipino at T V. Sa nakaraang ulat, si Kim Chiu sa isa sa kanyang pinakabagong post ay kinatuwa ng mga netizens sa pagbibigay niya sa kanila ng update online sa kanyang Instagram page. Muling nakasama ni Kim sina Bela Padilla at Angelica Panganiban. Sa photo sharing app, nag-upload si Kim ng isang bugkos ng mga larawan at video na kuha nilang magkasama. Hindi na kailangan sabihin, ang online post ni Kim ay umani ng ilang positibong reaksyon at komento sa online. Nagpahayag ng prangka si Kim Chiu tungkol sa kung paano ang kanyang puso ay kasalukuyang medyo walang laman at sinabi rin na wala siyang alam tungkol sa rumored new relationship ng kanyang dating actor boyfriend na si Xian Lim.